Ang hirap. Ang hirap magpaanak na walang gamit, walang tissue, walang betadine, walang, basta ano lang to guys, yung parang, parang kumbaga yung nanay niya lang ang nagpaanak. Wala akong betadine, may gun gunting lang gamit ko guys, wala ding ano. Inano ko lang, sinabon ko lang yung gunting, tapos yung sinulid, ayan. Firstborn niya guys, hindi ko alam kung nakaanak na to. Ito lang inadatnan ko sa bahay. Firstborn niya is ano, babae. Oh, kinakabahan ako ngayon, naiinis ako. Pakita muna natin, ayan siya guys, no? Firstborn niya, babae. Ayan. Mais ka baby, nangangatal ang kamay ko sa'yo. Ayan, pinunasan ko na siya guys. Firstborn, babae siya. Laban lang baby, wala tayong ano. Tawag dito, pinunasan ko lang siya. Makakahinga naman na to kahit ano. Bakit yung mga, iba ba yung, iba, iba ba mga anak ang mga askars? Sa ano, tawag dito? Tapos yung nanay niya, napaka ano pa, gala, kung saan saan pumupunta para mga anak. Kailangan namin babantayan kasi baka mamaya hindi siya marunong magtanggal ng plastic. Yung iba kasi mga ano, nanay, tinatanggalan agad nila ng plastic para hindi maano, hindi ma, hindi ma, lumos ba guys, hindi ma, ano, malunod para makahinga, tatanggalan talaga siya ng cover ng plastic. So itong ginawa ko, ay, ba't ganun? Ba't siya, delikado si baby, oh. Bakit siya tumae? Ayun yung firstborn niya guys, hindi ko alam kung makasurvive to. So ayun guys, no. So ayun guys, ang hirap mga anak ng alaga namin, super tigas niya guys. Hindi siya nagtatambay sa isang pwesto, pabalik-balik siya sa hagdanan. Kaya kanina, pwede na, muntik na siya makaanak ng isang isang panibagong baby, puppy, puppy baby. Ayan, umakyat na naman sa taas. So ako ngayon, ayoko siyang sundan kasi baka maudlot yung pag-iri niya guys. Pinapakiramdaman ko siya. Kasi kailangan nating, ano, kailangan nating alerto tayo kasi siya, si Sassy Trixie, hindi marunong guys. Baka mamaya pagkaanak niya, hindi niya agad matanggalan ng plastic, hindi makahinga yung puppy. So, whew, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Wala akong gamit. Gunting lang talaga tsaka sinulid. Tapos tatanggalin ko yung ano, yung plastic na nakabalot para lang makahinga siya. Yung iba kasi may sang, may ano sila, yung may sak, sak, suction, yung pang ano, pang sip-sip sa ilong tsaka sa bibig. Kailangan daw yun. So ngayon is manual talaga, walang gamit talaga guys. No, pinapakiramdaman ko siya gawa ng hindi nga siya marunong guys, no. Update lang tayo mamaya, makiramdam tayo. Gusto ko siyang silip-silipin lang guys, no. Pero bago ko gawin yun guys, sasabunin ko muna yung ano, nasabon ko na to, sasabunin ko ulit yung scissor na gagamitin ko pamputol ng suhod. Tsaka meron tayong sinulid. Ayan yung sinulid natin guys, pangtali sa pusod. Babantayan ko lang muna si Sassy if ever pag sinundan ko siya ng sinundan, baka hindi na siya umanak guys, maudlot na yung ano, yung pag-anak niya guys. So update ko kayo mamaya guys.
Oh, grabe. Grabe yung naranasan kong takot, guys. Alam niyo na, hindi ako nagpapaanak. Pero walang tao sa bahay, maliban sa akin. Tapos si Sasi lang. Grabe. Kawawa kung hindi ko tutulungan yung alaga namin pusa. Hindi siya marunong umanak. Nakakainis ka, Sasi. Trixie, ah. Galing mo lang lumandi. Pero pag luwal ng anak mo, ka marunong. Babae. Babae na naman, second baby, guys. Second puppy natin, babae. Ayan siya, guys. Ayan. Grabe na taranta ako, guys. Kasi syempre, dalawa iniisip ko eh. Either mamatay yung puppy or maybe si Sasi ang mamamatay. Kasi ang tagal niyang nailabas, guys. Naka, ano lang, pumutok na yung panubigan. Ayan, pumutok na yung panubigan. Baby na lang talaga. May dalawang balot pa pala. Yung unang balot pumutok na siya, guys. Hindi ko siya mahila-hila kasi nga, wala akong guantes. Ano lang, plastic, madulas. Ang ginawa ko, guys, wala nang keme-keme, guys. Pasintabi ha. Wala nang eme-eme, guys. Ma-save lang yung baby tsaka yung si Sasi. Ayan, kinamay ko na talaga. Kinamay ko na siyang kunin. Hinila ko siya. Tinulungan ko siyang umiri. Hinila ko siya para ano. Ayan siya, guys. Ayan, baby namin. Diyos ko, baby. Grabe ang trauma na binigay niyo sa akin. Habang tinatali ko yung ano, yung kanyang pusod, guys. Grabe. Tagal ko maitali. Nangangatal talaga ako sobrang. Pero no choice talaga. Kailangan laksan ko yung loob ko, guys. Walang tutulong kay Trixie. Trixie, dalawang iri na lang, Trixie. Naku. Trixie, umayos ka, ha? Umiri ka ng kusa, Trixie. Nakakainis ka. Ang galing-galing mo maglandi. Pag anak lang, di ka marunong. Yung iba, sila lang umaanak sa sarili nila. Sila lang nagtatanggal ng plastic. Ikaw, pabayaan mo lang. Grabe ka, Trixie ka. Paelectric pa lang ko lang sa kunti. Para matayo ang balat. Doon na, baby. Umayos ka, baby. Titingnan ko lang. <sighs> Hello, guys. Larlar ng beauty, guys. So, mananabang, guys. No? Mao na itong bagong profession, guys. Mananabang talon og aso. Whew! Yan, pang third baby. Pang third baby. Kakulay nung ano. Kakulay nung... Kaya pala nahirapan si Sasi ilabas talaga yung pang second baby. Ang laki niya, guys. Kumpara dito sa first and third baby. Ito, pang third baby siya. Puro babae. Babae. Mga ano kayo, ah. Mga talandi kayo, ah. Yan. Pasensya na, guys, no? Kani, murag, ang bilis lang yung anak ni Sasi. Kani siya, ni kalitra lang ang butho. Huh, grabe. Grabe ang ako heart. Grabe ang ako heart na naranasan ninyo. Mga babies kayo. Mga puppy babies. Bana kayo, guys, ang second. Kusog mo ilang mo hilak. Pero, ambot no, kung makakuan eh, sana makasurvive kay wala ba tay gamit, no? Mano-mano jud, guys, no? Wala na imi-imi, wala na luod si isim ba ko? Puri ka ba? Ano? Pasintabi sa mga kumakain sa video na to. Ayan, for babies na lang. Si, ay Trixie, ianak mo na yung B. Trix, ianak mo na yung Trix para makadidi na sila, Trix, ha? Ianak mo na yung Trix. Parang awa mo na, Trix. At ako'y kinakabahan sa'yo. Mm, yung isang malikot. Wait lang. Wait lang, ha?
Huyop-huyop ra kanta anay kawa man tay kuan. Wa man tay sa natawag, wa man tay pang sang matawag nun, pang higop. Binubomba daw ang ano nito eh. Binubomba yung, kita mo, ang kulit kasi. Pag natanggal yung ano, yan, basa na yung ano natin. Hindi ko alam guys, no? Sana mag-survive lahat. Sana mag-survive lahat ng baby natin guys, no? Ayan kasi hindi ko alam, ginawa ko naman lahat ng makakaya ko guys. Lahat ng makakaya ko ginawa ko. Hinigit ko na nga yung isa, yung malaki, yung maingay. Ka maingay baby. Nahirapan yung mami, mami mo ha. Pati ako, halos atakayin ako sa puso. Hindi ako marunong magpaanak ng aso eh. Kahit pusa, hindi ako marunong eh. Ayan. Oh, kinakabahan ako sa inyo. Mga kurimaw, kurimaw one, kurimaw two, kurimaw three. No? Oh, sige, gapang na. Wala tayong pang, ano guys, eh, wala tayong, wala tayong pang bomba. Yan, welcome to the world. Ah. Shout out. Yan, larlar ng beauty guys. Ayan. Pero hanggang pang-apat na anak ni Sassy, nabawasan naman yung kaba ng dibdib ko. Ayan siya guys. Pang-apat na born. Yan. Pang-apat na born guys. Titingnan ko kung anong kasarian niya. Tatalian ko lang yung puso niya. Wait lang. Ba, ba, ba. Trixie, ano na nangyari, Trixie? Hala, lahat babae. Babae na naman. Walang lalaki. Eh, kamusta si... May mga babies ka na si... Mm-mm. Wait, wait lang, wait lang. Maglilinis na ang yaya nyo. Oh? Saglit, ang yaya maglilinis na. Patutuyuin lang ang balat. Maldita! Ba, maldita ka ha? Hmm, hmm, hmm. Pipiratin ko tayo nga mo, maldita ka ha? Ako magigit ka. Chu, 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 chu. Welcome to the world, mga chunakis ni Trixie. Ayun siya guys. Ang pinaka, pinakamalaki yung pang, pangalawa. Ano siya, light brown. Light brown. Isa lang yung polka dots. Ayun siya guys. Ayan, welcome baby. Hmm, amoy dugo pa. Hmm, kayo ang dahilan, kaya wala akong kain maghapon. Hmm. Hmm, yan. So, ayun. Apat na siya guys, no? Sana, sana apat lang, wala nang panglima. Titingnan ko lang yung tiyan ni Sassy kung may bumubukol pa. Pag once na may bumubukol pa, ayan. Panigurado may isa pa yan guys. So, update ko mamaya guys. Ayan, thank God. Ayan na guys. Finally, okay na sila. <laughs> Okay na guys. First, ano sila? First didi. Ayan, unang didi nila guys. Unang sabak nila sa didihan. Ayan, lantutay yung kanilang nanay. Na di marunong umere, Diyos me. Sa susunod, wag ka nang maglandi ha. Kasi nung naglandi ka, sulo-sulo ka lang. Pero nung mga anak ka, kailangan mo na ng backup.
What?
Ha? Grabe ang nervous ko sa'yo, Sassy. Ay, Trixie. Ayan, thank God. Buhay silang lahat. Apat, guys. Apat yung baby ni Trixie. So, ito yung panganay, guys. Ito yung panganay. Tapos ito yung malaki, pang second puppy yan, guys. Ito yung sumunod. Then ito yung pinaka-last. Ayan, ito yung pinaka-last, guys, no? Ayan, thank you.
Thank God, buhay lahat ang baby ni Trixie. Ayan, parang hinipo-hipo. Sabi ng nanay ko mayroon pa daw laman. Wala naman ah. Kasi hinipo, hindi pa hindi yan magpapadidi kung mayroon pang laman. Okay? Ayan, thank you so much everyone. Sana nag-enjoy kayo sa pag-watch ng aking ano, ng aking sinishare na first first time ko dan, first time ever na magpapa ano, na tutulong sa pagpapaanak. Ayan. Super ano, super nakakakaba. Pero thank God dahil lahat sila is buhay. Ayan, kahit nahirapan ako, tagaktak yung pawis ko sa kakaikot-ikot. Finally guys, ayan, buhay silang lahat. So sa mga watchers natin dyan, sa mga subscribers natin dyan na bago lang, ayan, thank you so much. At sa mga hindi pa nag-subscribe, ayan, let me explain guys. <laughs> Ayan, gusto ko i-subscribe nyo ako guys. Ayan, subscribe my YouTube channel, Jenny Salubre Vlog. Thank you so much everyone. Enjoy watching. Bye! Hanggang sa muli guys.